Yon, good morning mga kamisri. So, umpisa na tayo na mag-abang-abang ng booking. So, maulan dito mga kamiste. You know, uh, maulap. Pero sinisilip ko yung kalangitan sa bandang Manila. Uh, maliwanag. Ibig sabihin walang ulan doon. Kaya nag-tanong-tanong, tanong-tanong na tayo sa tropa kung maulan doon. So, naka-ready to ano na tayo? Ready to go. Kahit maulan na ganyan, sasabak pa rin tayo. Kailangan natin kumita ngayong araw na ito, Biyernes. Yon, alright. So, tiyaga-tiyaga. Kahapon, nakaano rin tayo kahapon eh. Nakalimutan ko palang mag-outro kahapon. So, nakailang kahapon, nakaano rin tayo mga kamisteri. Kahit paano, nakatarget tayo ng one thousand pesos. Yun. <clears throat> Nag-ano tayo nung kahapon eh. Nagpasahero tsaka delivery. So, ngayon, galing dito Cavite, delivery muna tayo. Pagdating natin doon, uh, magpapasahero tayo sa Manila kasi Friday, uh, traffic na Friday. Okay, alright mga kamistery. So, abang-abang na tayo ng biyahe ngayon, Good Friday. So, maulan na Good Friday dito sa amin sa Trece Martires. Uh, since kagabi pa, nine P M kagabi, hanggang ngayon maulan pa rin. So, kagabi malakas ang ulan. Uh, kaninang early morning malakas din. So, yun. So, dahil rider tayo, lalaban tayo mga kamistery. Alright, naka-ready na. Pitmot yan, no? Yun, no? Alright. Cover pa ni Joy. Alright. Yun, mga kamistery. So, abang-abang na tayo. Alright. So, good morning sa mga bumabakbak dyan. Lalo na dito sa bandang Cavite mga kamistery. Ride safe, keep safe, madulas ang kalye. Alright. So, kahapon maraming mga na-slide kahapon. So, lagi kasing ano eh, dahil sa traffic, ang dami nagmamadaling motmot. Parang apat yata. Hanggang pauwi namin, dalawang slide, yung parang sus, mga apat na slide. So, ingat-ingat mga kamistery. Yon mga kamistery, so update tayo mga kamistery. So, luckily nakakuha tayo ng pasahero doon sa trese, puntang Sierra Nevada, Sierra Nevada papunta dito sa Alabang. So, nakadalawa na tayo. Meron na tayong five hundred ten pesos na gross income. Okay, right? So, mapalad tayo ngayong araw na to. Uh, maganda na kamistery, oh. Alright. Yun mga kamistery, so nandito tayo sa Soldiers Hills dahil galing doon sa Madrigal, sa Alabang, nakakuha tayo ninety-seven. So one hundred din automatic. So meron na tayo six hundred ten pesos na gross income. So dito na tayo, di na tayo lalabas dito sa Soldiers. Mag-aabang na tayo dito ng ating booking. So nakatatlong pasahero na tayo mga kamistery.
Okay, alright. So sana swerte din tayo dito uli. Target natin uh, supposedly pa Manila. Okay, right. Kung dito dito lang muna, Parañaque, uh, okay lang din mga kamistri. Alright, kahit pabalikin pa tayo ng Cavite. Alright. Yun mga kamistri, so update tayo. Madilim ang camera ko, lumiwanag din. So galing kanina Bacoor, nakakuha tayo pa Las Piñas, Las Piñas papunta dito sa B G C. So antay-antay na tayo dito mga kamistri. Dito na tayo paikot-ikot. Meron sana Las Piñas ulit. Kaya lang nakita ko na Las Piñas, nadaanan ko na hindi gumagalaw. Alright, so magtiyaga muna tayo. Antay tayo ng booking. Alright, bago magsundo kay Melissa. Yon mga kamistri, so nandito na tayo na naman. Kanina nasa Rockwell tayo. Ngayon nandito tayo sa Parañaque. Ano yata to? Better Living. So dito na tayo mag-aantay. Antay na papuntang Pasay, uh, Roxas Boulevard o papunta ng M O A. Yun. Uh, may oras pa naman tayo para makapag-abang-abang ng uh, biyahe na papunta ron. Pag meron, kukunin na natin mga kamistri. Okay, alright. So kahit papaano, anim na pasahero yata tayo. Uh, meron na tayong net uh, gross income na one six. So malaking bagay na yung one hundred plus na papuntang Pasay, pangdagdag natin sa gasolina. So on target naman tayo mga kamistri. Kahit tanghali na tayo nag-umpisa. Mag-eleven na tayo nag-umpisa eh. Alright, so yun. Napaka-traffic, terribly ang traffic. Alright, so madadaan yan sa tiyaga. Kaya mga kamistri, keep safe, drive safe, ingat-ingat. So iwasan na yung masyadong pagmamadali. So kahapon ang dami na i-slide sa sobrang pagmamadali. Hopefully sana ngayon uh, wala, kasi wala naman akong mga nadaanan na slide ngayon o baka sa mga ibang lugar. Okay, alright. So labasan na pati ang is, ano, mga eskwela ngayon, estudyante. Kaya yan, oh. Ang dami. Dami na sundo na ng mga estudyante. Okay, alright. So umpisa na tayo mag-abang ng biyahe natin mga kamistri. Alright. Good afternoon, good Friday. Thanks God it's Friday. Yun, update tayo mga kamistri. So nasa bahay na kami. Uh, umulan nung pauwi kami kaya ako naghubad na ng uh, ano natin, damit kasi nabasa. You know, basa ang ating helmet. Basa yung helmet ng aking anak. Yun. So basa kami. So si Red dyan na muna siya. Nagpahinga na siya kasi maghapon siya bumakbak. Okay, so Yon mga kamisteri, ngayong araw ng Biyernes, oh, kakapagod kasi sobrang traffic. Oh, si Ali Girl nandito, oh. Say hello. Hello. Yon. Kasi mga kamisteri, sobrang traffic ngayon, pero kahit na napaka-traffic, so napakapalad natin dahil nakasampung passenger tayo. So imagine, ten thirty na tayo nag-start, pero naka ten passenger tayo hanggang seven P M Eksakto. Nakakuha tayo ng galing Sampaloc papuntang Mall of Asia. Uh, saktong-sakto pa rin talaga. Okay, very be careful, Ali. Alright. So, yun mga kamisteri. Uh, hanggang dito na lang. So, mapahinga na. Pagod. Tapos Tom Jones. So, yun. Peace. I'm out.